Hi guys, ako si Earl, isa akong agriculture student. At ngayon ibabahagi ko sa inyo yung trabaho ko dito habang nag-OJT ako dito sa Manukan or poultry farm. Papakita ko sa inyo kung paano ito harvestin. Ganito kahaba yung housing or yung rehabilitant ng manok. Sobrang haba. 10,000 mahigit yung manok per head dito sa loob. Kailangan mo nang ilagay dito bago ito kukunin at gagamitan ito ng moving cart para iwas basag na rin sa itlog. <clears throat> Wala akong alam sa manok pero marami akong natutunan sa poultry farm na pinag-OJT-han ko. Ganito yung proseso. Hindi rin madali yung ganitong business. So ito yung itlog na nakuha namin. At dito na siya i-resize. I-resize yung small, large, and medium. Dito siya i-resize sa machine na ito. Mukhang madali lang siya tignan pero ang sakit sa likod niyan. Tapos hindi pa maiwasan na mababasag yung itlog. Kaya doble ingat at appreciation lang.